Part two kasama ang apat na pabida sa rank game. So, ayun na nga, ito na yung part two nung nag five man R G kaming lima nung buong pamilya nila pabida last time. Hanapin nyo na lang dyan yung part one, te. Ang title, apat na pabida kasama ko sa R G part one, ganon. Oras na ng banning, eh nagpakita ng hero yung kasapi namin, te. Magmemeya daw siya.
Sige, sige, sige.
Pre, Mia, oh, Mia, Mia,
Mia? Mia ka? Sabi ni Pabida, iban ko daw.
Mia.
Sabi ni Pabida, iban ko daw.
Anong ako? May sinabi ba ako? May sinabi ba ako? May sinabi ba ako? Di ba wala? Di ba wala? Di ba wala? Iniisip ko talaga kung ano yung line-up na gagawin nila. Para naman hindi ako others, te. Kaya lang sabi ni Pabida, totoo na daw yung game na to. Akala ko kasi joke-joke time pa kayo eh.
Boss.
We! May trust issue na ako sa'yo, Pabida eh. Baka mamaya naka-serious pick ako ah. Tas lahat kayo may nakalayla tank.
Seryoso, seryoso na to.
O ayan, te ha, kahit yung mga pamilyang Pabida, sabi seryoso na daw ha, narinig nyo. Sabi niya babawi na daw sila. Tapos te, siya na yung pipili. Eh di syempre magsho-show muna yan ang mga pang-core hero niya.
Score natin.
Core yata siya eh, core.
Trust, trust score natin.
Okay, tama.
Yan, tuloy.
<laughs>
<laughs>
Ano ba si Pabida? Tank! Tank! Full tank! Ay, mage ka ba? Ano ba ako?
Victory!
Ano ba si Pabida? Naka-mid lane siya, so meaning mage Irithel. So ako yung tank, ano, Novaria, okay.
Victory!
Ay! M M lahat! M M, tama.
Nag-vlog, nag-vlog.
M M din ako. I belong to the group.
Putik.
Pabida, buti na lang hindi ako naniwala sa sinabi mong totoo na yan. Buti na lang talaga. Naka-marksman din ako, Teo.
Naisip ko na na mangyayari to, kaya buti na lang talaga nakapag-marksman din ako, te. Kung sino yung nakalaban namin dun sa part one ng video na to, sila din yung kalaban namin ulit dito. Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow, ha? Sige na, ante, para mag one M na ako. Kaya pala binan ni Pabida yung Melissa, pabigat daw, te. Sorry, be.
Pabida, sorry ah. Nabigatan ka na naman sa Melissa ko.
Ito yung kauna-unahang clash namin sa may turtle, te. Tapos ayan, nakapatay agad si Pabida. Pero kinapitan agad siya ng karma. Tapos naghagis lang naman ako ng donut. Di ko akalain sa akin mapupunta yung turtle buff.
You. Ah!
Saber, saber, saber.
Bakit sa akin na naman? Ang dami namin doon ah. Yan, ganyan. Dapat pag namatay ang isa, sasama din yung iba.
Nagkaroon na naman kami ng munting clash dito. Tapos naubos yung mga kasapi ko at naririnig ko na yung tunog ng manyak dun sa kalaban na punta. Walang makakasavage sa pamilya nyo. Aba si Boy Gluta pumiprihit-prihit pa. Gantihan ko nga. O edi napatakbo siya. Lumipas ang ilang minuto, te. Umabot ng one four five yung score ko. Pa-report ng one four.
<laughs> Alam, mabigat na naman ako sa team nila. Ti, try nga natin makiano.
Everyone gets to live their own.
Oh, kita mo yon!
Hindi namatay po, namatay po.
Three points!
Masakit.
<laughs> Try natin i-preheat si Boy Gluta. Wait, lalapit ako.
Ala, nadali tayo.
Ah!
Ilagay ko, ubos na.
Grabing lakas naman namin. Hirap na hirap yung kalaban. Pinatawag pa yung demonyo para lang matalo kami. Defeat!
<laughs> Pabida! Pabigat na naman ako sa team nyo!
After nung game na yun, te, eto na, nag-isa pa ulit kami. Pero this time, totoong matino na talaga. Ayan, kita nyo naman, distributed na yung mga roles. Si Pabida na yung core, roamer ako. At yung ibang mga pabida ay nag-adjust based sa kung ano yung kailangan ng team namin. Ayun na, totoong laro na. Defeat! Te, wala namang pinagkaiba yung game namin eh. Kahit matino yung lineup, ganun pa din. Eto te, sa game na to, totoo na talaga. Seryosong seryoso na talaga kami ditong lahat. Tapos ayan na, nagpagamit na ako kay Boy Gluta. Yung early game namin, te, okay naman. Parang walang bakas na L S kami bago makaabot sa game na to. Tapos te, habang tumatagal, parang may napapansin na akong kakaiba kay Pabida. Parang hindi na maganda. Yung ipis niya biglang nag-transform, te. Naka-double kill na naman nga ulit siya dito eh. Kapag may kalaban, di ba? Kanya-kanyang takbuhan kami dyan, te. Hindi, binabackupan agad ako dito. Tulong-tulong. Kaya hindi ako napitas dyan ni Surot. Kahit may sanib pa siya ng girl tiyanak sa ulo. Yung trash talker ka, pero magalang ka pa din. Dito te, nagkaroon ng clash na kung saan naging dahilan para maubos unti-unti ang mga kasapi ko habang nagaprehet-prehet ako sa gilid nila. Pero huwag kayong mag-alala dahil ako ay masamang damo, hindi ako mamamatay. Tatakbuhan lang ako ng kalaban at tatakutin lang niya ako dyan. Pero aaminin ko, nagkaroon ako ng many heart attack, talagang kinabahan naman ako. Kita niyo si Mea, nandun na sa top lane namin, bumubuo na ng pangarap niya at sabi ng mga kasapi ko, huwag daw pauwiin ang kalaban.
Be! Be, wala daw uwi, be! Be! Be, nandito ka ba?
Ano na? Wala na.
Ah!
Victory!
Si Pabida, pinapilot niya yun kay ano, kay Gildark.
Nakakuha na ba ang lahat ng M six Pass? Kaya kung ako sa'yo, bago ka bumili ng M six Pass, gawin mo muna lahat ng daily tasks and challenges dito para mag-level up ka na. Tapos saka mo na problemahin kung saan ka kukuha ng M six Pass kasi ma-unlock mo na lahat ng nandyan sa baba. Kung hindi mo natapos yung mga tasks, pwede kang mag-draw dito sa support chest nila, te. Makakagain ka ng X P dito, mas mabilis pero magastos. Grabe yung itsura ng skin ni Dexter and Friends. Pwede na siya te sumali sa Encantadia, pamalit kay Sangre Pirana pag absent siya.